Rio?
Hello sir, good afternoon po. Sir, kasama ko po ngayon ang tiyahin po ni Pia na si Ma'am Miriam at si Ma'am Mary Jane at kasama din po natin ngayon si Major Dondon Lapitan upang magbigay linaw po dun sa mga katarungan o mga questions po ukol din sa pagkamatay po ni Pia.
Okay. Major, good afternoon po, sir.
Sir, yes sir, una ko na po sir, magandang hapon din po sa inyo sir, Senador Idol sir.
Yes, sir.
At sa inyong tagapakinig sir.
Opo, kukuha lang po sana kami ng update, sir, kung meron na kay maibigay tungkol dito sa kaso sa pagkamatay ni Pia at yung kahapon po nakausap namin, Sarmiento. So ano pong update may bibigay niyo sa amin, Major, sir?
Unang kon niya sir, nireport sa atin yan, pounded body sir.
Okay, natagpuan po yung katawan na nakabangkay na nakasilid po sa sako.
Yung yes. Opo.
Okay.
Opo.
Ano po yung cause of death? Kasi kahapon di po nasabi sa amin ni Colonel Sarmiento. Kayo raw magsasalita sa tungkol dyan.
Opo sir. Binigyan naman po tayo ng kopya ng sir, ng ating SOCO sir, at ito po ay lumabas sa medical legal at sa autopsy niya ay suffocation sir, asphyxia for sir, mechanical suffocation yung cause niya sir.
Mechanical suffocation. Anong ibig sabihin po noon, Major, sir?
Yes, tinanong po natin sa counterpart natin na SOCO sir, according to Dr. Sir, Alcantara sir, yun po ay sir, maaring natakpan yung kanya sir, yung ilong niya <coughs> or yung hindi siya nakahinga sir. Yun po yung cause niya sir. Kaya mechanical sir.
Okay. So in short, sinadya po. Foul play ito. Lumilitaw.
Opo sir, yes sir.
Tinakpan ang ilong niya. Or sinakal, pwede rin?
Opo sir.
Hindi.
Hindi po siya sir, sinakal sir. Wala pong lumabas sa medical legal niya sir.
Okay. So tinakpan maaari yung kanyang ilong or maaaring tinakpan siya ng unan, yung kanyang mukha at hindi makahinga.
Opo sir, yun po yung
Parang ganun po.
Opo sir, yun po yung lumalabas din sa cause of death niya.
Meron na ho ba kayong resulta sa mga ebidensyang ipinadala niyo po sa SOCO? Bumalik na ho ba tulad ng mga fingerprints? Tapos I understand meron na ho ata nakuhang blood particles doon po sa bahay ng person of interest. Yan po ba ay nagawa niyo na po ng DNA matching?
Actually sir, yan po yung kino-coordinate natin sa SOCO. So far sir, yung resulta sir, wala pa naman po silang na ibibigay sa atin except yung mga kakulangang dokumento pa lang po yung na-produce natin sir para isusupplement sana namin ngayon sa piskalya yung mga kaya po na further yan sir eh. Dahil doon po sa kulang na ebidensya sir na naikuha natin na ikarga.
Opo. Okay, so ano po yung kulang ng mga ebidensya na In-expect ng piskal para may akyat sana sa korte na ngayon po ipoprovide nyo?
Actually, opo sir, yun po sir, nakita ko naman rito sa resolution sir ng Piskalya. Yun po yung kasi sir, ginahol na po tayo ng oras nung Sabado sir. Kaya yung dokumento sir, may reglementary period kasi sir tayo na 36 hours pag lalo pag sensational or snowstorm.
Opo. Ano po yung kulang ng dokumento na kailangan ng piskal para may akyat na po sa korte yung kaso?
Opo sir, yung una sir, yung death certificate sir, meron na po tayo sir, nakakuha na tayo.
Okay.
Kasi may pangalan na po tayo ng victim natin.
Okay.
Ikalawa sir, yung sa CCTV sir, nakakuha na rin po tayo ng sinumpang salaysay o at certificate doon sa may-ari na nagpapatunay sir na may nakita talagang tao na may dalang sir, yung bangkay sir.
Teka muna, sako o bangkay?
Kasama yung sako sir, nakasakong bangkay sir.
Okay. Yan nga po yung pinag-usapan ng mga netizen kasi pinost po namin yan sa Facebook page po ng RTIA. Now, yung picture doon na may isang lalaki, hindi masyado makilala yung mukha niya kasi medyo blurred at nakatakip. Ang date doon po sa picture, may nakalagay na January 20.
Ay, nasa na yan?
Opo sir, nakausap rin po natin yung may-ari dyan sir. Ang naging paliwanag niya sir, sa setting lang po yan ng CCTV sir. Yung sa kanya.
Sa setting.
Hindi na.
Okay.
Opo sir, opo sir.
Good. At least naipaliwanag yan kasi marami nagtaka. Maging ako, sabi ko, tama nga naman yung netizen. Bakit yun nangyari yun April 25, 2024.
Yes, sir.
Tama?
25 po.
Nung matagpuan yung bangkay. And yet doon sa CCTV footage, may date doon, parang January 2020. So sa setting lang po nagkamali.
Opo sir, at yan po yung pinaliwanag naman po ng may-ari ng CCTV sir.
Ayan po yung napaliwanag sa piskal. Oh.
Yan po yung sir. Opo, kinukuha.
Naibigay po sa piskal yan. Okay. Isa pa po kasi ang pinagtataka ng ilang mga netizen, eh bakit isang kamay lang daw buhat-buhat eh at ang bigat nung supposed to be dapat kung yun ay bangkay.
Ang bigat nun.
Masasabi natin dyan sir sa we are based on the sir, witness. May witness naman kasi tayo dyan sir na talagang dumaan yung may dala-dalang ganyan sir na may sako at yan po nakapulang naka-hood na suspect natin at meron po tayong witness yan sir na talagang nagpatunay na dumaan sa harapan niya.
Okay. Okay. Correct. So yung may dala-dalang sako po, na yung sako, base dun sa CCTV footage ay may laman. Okay. Na Ina-assume na yung laman po ng sako ay bangkay ni Pia at pong yung may bit-bit-bit-bit na sako, yun po yung person of interest na si Allen.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay. So, na-establish ho ba yun na si Allen po talaga yung may bit-bit ng sako na nakuha ng CCTV footage?
Sir, ayon po sa statement ng ating eyewitness, sir. Yun po yung, opo, sir.
Eyewitness.
Siya po talaga, sir, yung build niya, saka yung sa mukha niya, sir, na kitaan niya rin po, sir. Eh. Kaya na natin, na establish natin yan. Yung sa eyewitness natin na opo, sir.
Ah. Okay. Okay. So, yan po ay isasubmit nyo sa piskal para i-consider ulit ng piskal na yung kaso na isumite sa kanya ay kanyang pag-aaralan at pag may nakitang probable cause ay iakyat na sa korte. Sa ngayon kasi sir, di ba? Inano muna for preliminary investigation?
Yes, sir. Nag-decision po yung ating fiscal, sir, nung araw na yan ay for further investigation, sir. So, ibig sabihin, sir, may kulang po kami na dokumento na kailangan niya at hinihintay niya po isubmit namin. Ngayon, sir, magsusupplement po kami para maibigay na po sa kanila yung kulang na dokumento.
Okay. So, isinantabi muna yung kaso at hindi mo na inakyat sa korte kasi meron pong kulang dokumento. Ano po yung kulang na dokumento, sir? Kung matanong ko po.
Yun nga po, sir. Una, sir, nabasa natin sa resolution niya, yung death certificate, meron na po tayo.
Okay. Okay.
Yung CCTV, sir, footage na nagpapatunay po doon na yung may-ari po talaga ng CCTV. May sinumpang salaysay po siya.
Mhm.
At yung nakadiscover ng
Bangkay.
bangkay, sir, meron din po tayong sinumpang salaysay na rin siya, sir.
Ang crucial po dito, sir, of course, yung birth death certificate, eh, importante din po yan.
Yes.
Pero mas importante po yung ma-establish na yung lalaking kung sino man yung may buhat-buhat ng sako before the crime scene. Kailan ho ba yung nangyari yung bit-bit-bit yung sako? Before na mangyari po yung insidente or after na mangyari ang insidente base po sa kalkulasyon ng mga kapulisan?
Sa kalkulasyon namin, sir, after na po yun, sir. Patay na po yung tao, sir.
So ngayon, yan po ay na-establish na maaari nga, eh, yun po yung laman ng sako ay yung bangkay ni Pia at yung may bit-bit. Ito na nga po yung person of interest at yan po ay patutunayan ng isang eyewitness. Tama? Pag sinumitin niyo po yung footage na yon at yung statement po ng eyewitness, so yan po yung, kung tawagin nga po ng ilan ay pasok na sa banga.
Opo, sir.
So may akyat na po sa korte yung kaso.
Yes, sir. Actually, pasok po yan, sir, kasi na natin, na-meet natin yung stage na tinatawag na Circumstantial evidence, sir, procedure. So yung pagkasunod-sunod ng sir, ng pangyayari, sir, na establish natin.
Oh. Okay. Oh, okay, very good. Major, isa pa pong importante ano, yung sabi sa amin ni Colonel Sarmiento kahapon, nung puntahan nila yung tinitirahan ng person of interest, yung tinutuluyan niya nitong si Alin, meron pong nakitang mga traces of blood. So yung sample na yon ay isinumite na po sa crime lab para sa DNA matching. Kailan po ginawa yon at kailan po lalabas yung resulta noon?
Pinuntahan po nila, sir, yun po yung araw na, sir, after na sir, nai-inquest na natin yung
Na-discover. Kailan po na-inquest ulit yung suspect po?
nung sir, nung Saturday, sir, 20, 25 po, sir.
So, hindi pa po bumabalik yung resulta ng DNA matching na ginagawa po ng crime lab.
We are going to coordinate ngayon, sir, para malaman natin, para maisama rin natin sa evidence yan, sir.
Oo nga, maganda sana sir kung meron na tayo na, no? Lalo pa kung yun sa DNA matching nagmamatch sa blood ng victim, di ba? At yun ay nasa loob ng pamamahay ng suspect o ng person of interest. Yun talaga ang talagang swak na swak sa banga. Pasok na pasok sa banga. So sana sir, maihabol yun. Kumare.
Opo, sir, gagawin po namin ngayon, sir. Tatawagan ko po yung hepe ng forensic, sir, ngayong araw na to.
Kasi hindi naman po maganda for the second time, eh marareject naman ulit tayo ng piskal. Tama po yung minsan ka lang ma-reject, wag na ho pangalawang beses.
Opo, sir. Opo, sir, gagawin natin ang paraan ngayong araw na to, sir, para maisama yan, sir, yung isa sa mga mahalagang ebidensya, sir.
O, meron isang netizen nagsabi, pwede naman isang kamay i-balance yung pagbitbit ng sako. Eh kasi may mga netizen na dapat daw, eh dalawang kamay yun kasi mabigat. O, yung mga netizen, eh nagkanya-kanyang nagbigay na ng opinion. At anyway, iyan po ililitaw sa gagawin investigasyon ng ating mga otoridad, eh kung yung nasa loob ba ng sako ay yung victim, o kung ano pa man yun, then that will be established later, lalo na pag lilitis na sa korte yung kasong yan. Sige po, Major, kami po ngayon pa lamang ay nagpapasalamat sa inyo pong ginagawang aksyon dito at nakikita ko po, eh, masipag naman po pala kayo at nagagawa niyo po ng paraan para itong kasong ito ay gumulong. Ma'am Miriam, Ma'am Mary Jane, okay.
Hello. Opo, good afternoon.
Narinig niyo naman po yung sinabi po ng ating kapulisan sa pamagitan po ni Major. Ano pong inyong reaksyon?
Opo. Natutuwa naman po kami, Senator Idol, na sana ay ano po, na gagawin nila yung dapat gawin.
Yun lang po sa amin.
Opo. Tulad ng aking po pangako dito kahapon, kami po itututok sa kasong ito para masiguro na talagang gugulong po yung hustisya rito sa lalong madaling panahon.
Opo.
Okay.
Opo.
Okay. Major, nasaan na po itong si Alin?
Yes, sir. Yung kwan po natin dyan, sir, yung suspect po natin, pag-alaman natin, sir, nandiyan pa rin naman po sa kanyang tinitirahan at pumapasok pa rin naman po.
Hindi niyo po natanong sa kanya araw na supposed to be nangyari ang krimen. Pina-account niyo sa kanya yung kanyang whereabouts at saan daw po siya? Kung meron siyang sinagot doon sa katanungan yon.
Actually, sir, kasama po yan sa sinabi natin at tinanong natin sa kanya, sir.
Anong sabi niya po?
Ang pagkakasabi niya po ay na nasa trabaho raw siya ng araw na yun.
At na-verify niyo po sa kanyang trabaho kung totoong nandun talaga siya?
Ayun po, na-verify naman po natin na wala po siya sa kanya.
Ayun. Okay. So doon pa lamang may inconsistency na. So ginamit niyang alibay yung trabaho, yung araw supposed to be nangyaring krimen na kung saan nakita siyang may bit-bit-bit-bit na sako, eh, sabi niya siya raw nasa trabaho pero sabi ng work niya hindi totoo. Tama?
Oh, yes, sir. Opo, sir.
Okay. Malaking bagay po yun. Very good. Ano pong work nitong si ano, sir? Si Alin?
Alin, gasoline boy, sir, sa isang gasoline station, sir.
At meron pong mga marites na nagsasabing ito ra po si Alin at saka si Pia di umano ay magkarelasyon.
Yun po yung ating <laughs> alamin na senador.
At
Hindi po naman kagad naniniwala sa mga ganyang pagulang.
of course, tama po. However, eh, kahit papaano, eh, yan po yung impormasyon na voluntarily given, eh, pwede rin po natin i-verify. Malay nyo, eh, maring meron tayong makukuhang bagay doon na makakatulong talaga sa ginagawa ng investigasyon. Now, tinanong niyo po yan kay Alin kung totoo na meron silang relasyon ni Pia o magkakilala man lang.
Natanong ko natin yan, sir. Tinanong po ng investigador at pinabulaan niya po yung tanong na ganyan.
Na sila magkakilala o magkasintahan.
Opo, sir.
Okay, sige po.
Pinabulaan niya po, sir.
Sige po. Sige, Major, kami po ay natutuwa at lahat ng mga katanungan namin ay nasasagot niyo po at nakikita ko po rito na nagsisipag po kayo para malutas po itong kaso sa lalong mga madaling panahon at maakyat po sa korte. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa QCPD, sa CIDO, Criminal Investigation and Detection Unit. Mabuhay po kayo lahat dyan, sir, Major.
Sir, unang-una, sir, maraming salamat rin po, sir. At pinapangako rin namin dito sa ating sir, relatives ng victim ay gagawin lahat natin makakaya natin para makasuhan yung taong pumatay sa kanilang kamag-anak. Muli, sir, magandang hapon at mabuhay kayo, sir, Senador, Idol.
Thank you. Thank you. Opo. Thank you po, Major. God bless po, Major. Thank you. Okay. Rio, maraming salamat.
Yes, sir. Maraming salamat din po.
Thank you. At salamat po kina Ma'am Miriam Ladera at Ma'am Mary Jane Destrajo. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Thank you po.